Hello, magandang uh, gabi po sa inyong lahat. Live po tayo ngayon sandali uh, upang magbigay ng konting uh, paalala sa maraming mga O F W sa gitnang silangan. Meron pong mga utang dyan. Diyos ko po, malaking problema po yan sa inyo. At uh, ito po ay aking uh, sasabihin sa inyo para magbigay ng konting paalala. Pero siyempre muna, uh, mangingi sa ng, ng, ng disclaimer. Okay? Unang-una, magpasensya na kayo sa aking mga panalita dahil medyo utal-utal ako ng konti dahil ako po ay, uh, ano, alam niyo na, yung aking pong kalagayan. But of course, kahit na paano po, pipiliin ko po magsalita para makapagbigay ng, ng, uh, ng uh, konting paalala sa inyo. Kasi totoo lang po, malaking problema po ang mga kababayan natin na, na nakakaroon ng utang dyan. Lalo yung iba, hindi makauwi dahil may travel ban. Puro, may mga utang. Isa po yan sa malaking problema ng, ng ilan nating mga kababayan. Yung mga rent a car, yung mga yung mga inuutang sa mga personnel at sa mga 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 loan, at may mga papasol pa na mga sa five six. Okay? Bago po ko magsimula, nais ko muna gamit, uh, batiin kayo lahat ng isang gandang gabi po ngayong gabi. Ngayon po ay araw po ng Sabado and uh, malapit na po ang Pasko sa ating mga mga kay, mga kasamahan, mga kapwa O F W nagse-celebrate ng Pasko. Alam ko po, malulungkot po kayo dahil uh, mal- mal- malayo kayo sa pamilya nyo. And uh, ano, so ngayon, ako po ay uh, mag, uh, magbibigay ng konting paalala sa inyo. Okay? Uh, yung pong, eh, ito po, pag-uusapan din, not about buntis. <laughs> Not about buntis or not whatever. It's all, it is all about utang. Okay? Meron po sa akin isang O F W na lumapit sa akin dahil ang kanyang tiyahin dyan sa Saudi Arabia. Paano makakauwi sa Pilipinas? Okay? Malaki ko ang pagpakautang niya. five hundred thousand riyal. Imagine mo, meron siyang five thousand, five hundred thousand riyals na pagka, pagkautang dyan sa Saudi, sa kanyang employer. At ngayon, tumakas pa siya doon sa amo niya. Paano po siya makakauwi dyan?
Maraming may ganyan po. Umuutang ng mga pera na hindi man kayang bayaran. Okay, ngayon, ang problema po itong, itong uh, O F W natin, nangutang po ng limang, limang daan libong piso, uh, uh, five thousand five hundred Saudi riyal para pampagawa ng bahay. Pero paano po ngayon babayaran po yun? Hindi po siya ngayon makauwi-uwi dahil inahabol po siya ng kanyang employer. Paano po yun? Kahit po ang ating polo, ang ating uh, M W O, eh, hindi po siya matutulungan sa problema na yun. Marami po mga ganyang O F W may utang dyan ang hindi maka, hindi makauwi-uwi dahil sa ang kanilang kanyang ikama ay may, mayroong travel ban. Okay? Yan po ang problema sa ibang ibang mga babae. Ang lalakas po ng loob ninyo, mangungutang po kayo, tapos po malaking halaga pa. Ngayon, paano po natin tutulungan yung babae? Hindi po natin matutulungan yun. Nag-try na siya, nag-try na siya noon, nagpunta ng polo, pero wala rin, hindi siya matulungan. five hundred million, five hundred thousand real. Magkano yung sa pilalagang piso? Kako, kausap ko ngayon yung kanyang, yung kanyang pamangkin na kasama, sa, kasama rin sa Saudi. Problema sila kung paano nila tutulungan ng kanilang kamag-anak. Hello, hello, hello po sa lahat. Kam, uh, Kulusan na Muntataib. Magandang gabi po sa lahat. So, hindi lang po yon, ha? Marami po mga O F W dyan ang hindi makauwi-uwi dahil may travel ban. Huwag po kayo mangungutang kung hindi nyo po kaya at kung, kung nakautang po kayo, huwag kayong tatago, magtatago dahil hindi kayo palalabasin dyan. Mahirap po yung ganyan. Lalo na kung ang Saudi panguutangan ninyo. Ngayon, hindi po siya makauwi kasi may, may pinirmahan siya. Paano po magagawin niya yun? Saan siya kukuha ng five hundred thousand Saudi riyal?
Diyos ko, ang problema, alam niyo, ang daming mga problema sa Saudi, sa, sa the, the Middle East, involving O F Ws. Lahat natin ng problema na pupasok sa amin. But I'm, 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 I'm just, uh, you know, I will just do my best to help you. Pero yung mga ganung bagay po, mahirap pong tulungan yan. Paano po kayo pag, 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 uh, mag, mag, magbayad ng uh, five hundred million uh, pesos, ano, Saudi Riyal? Diyos ko. Ngayon, tumakas pa. So ngayon, ano ang chance niya para umuwi? Eh, wala po. Dahil nakapirma po siya. Matagal na po yung, yung, yung O F W na umutang, matagal na po nagkatrabaho sa Saudi Arabia. Kaya po, oh, oh, wag, wag po kayo mag-alala, hindi ko po iniisip mga yan. Kaya lang, na, nais ko lang ipaalam po sa inyo yung mga ganitong problema. Dahil marami pong mga Pilipino ang involved sa Saudi, sa Saudi Arabia at saka ibang, ibang uh, uh, Middle East country na mayroong utang po. Paano po kayo tutulungan ng Polo, ng M W O? Saan, paano mag-, magbibigay sila ng five thousand, five hundred thousand real? Talagang malaki talaga. Kaya ako'y kagabi, nagulat ako sa, sa sinabi sa akin, paano nga tutulungan siya? Pati ang ating Polo, hindi, hindi siya matulungan ganun. Imagine po ninyo na, na, na may, ma, uh, kalahating milyon real.